Mahigit na tatlumpung cobra ang nahuli ng mga cobra hunter sa isang lugar sa Pangasinan, kung saan isang magsasaka ang natuklaw at muntik nang mamatay. At sa dalawang araw daw na operasyon ng mga hunters ay ganito kadaming cobra ang nahuli nila sa lugar, mahigit na tatlumpung piraso.
Tatakbo na yan!
Oo nga eh. Mako na yan, maalis siya, alis siya ha.
Wow, laki! Na. Hmm. Kalaki naman. Dito takbo yan, sir. Wow, ganda!
Ila.
Ayan na.
At sandali, sandali, loko siya. Sandali lang.
Baka may, may asawa yan.
Teka, sandali lang, Moy. Sige, kuya.
Baka dalawa. Baka may asawa yan.
Nandito po yung ulo. Ha?
Ang laki oh. Dapat sana hindi makabalik yan. Baka maluwang sa ano, loob.
Oo, aabot talaga eh, mata. Sandali, sige, hindi ko bibitawan dito. Ang gawin mo, akyat ka na dito, tibagin mo na dito. <laughs> Ay, doon, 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 doon ka na duman.
Para makita si pare na ano, maghuhukay. Laking ulamin yan. Hmm.
Sige pa.
Hmm, lalabas na yan. Wala. Kalaki.
Ila.
Wow.
Tengay. Brand sa
Loko ka.
Ano nga yan?
Cobra po.
Ito yung cobra.
Cobra. Malaki. Para lalabas yung ano, kamandag.
Ayan.
Ay,
Ayan.
Ayan ang bitawan.
Oo, talaga, hindi niya bibitawan. Basta, basta. Yeah.
Nandito na po sa harapan ko, pero hindi na po ako gumalaw.
Mm-hmm.
Hinayaan ko na lang po siyang umalis.
Bali, ilang beses ka na nakaku- nakakita ng ahas?
Apat na po.
At dahil sa pagkaalam nila na sadyang maraming cobra sa lugar, ay nag-importa sila ng mga snake hunter upang kung maaari ay ubusin ang mga cobra. Nandun din kami upang kunin ang istorya ng natuklaw at nakita namin sadyang kay dami ng mga cobra sa paligid.
Mhm.
Munggo kadtap. Ni duwa ta.
No. So kita gidi ke papuntaw.
Pag-asawa na.
Saan yung lalagyan natin, pare?
Yung ex-mayor namin noon, talaga ngayon ang ano niya, ginagawa niyang soap.
No, ayan na oh.
Santa Maria nga lahat tayo, Daya Rosales.
Mm-hmm. Ata ka mati makitanda yung kalato.
Atras ha.
Madaw, laki na sa ano, likod mo.
Mas.
Ayan na oh, laki.
You know? Ay.
Oh, madaw.
Nagsamot.
Hindi, buntis.
Wala tayong full shot niyan, puro tayo close up.
No. Malaki.
Nagtakil!
Nagkal. Nagkal. Nakakagluno.
At sa dalawang araw daw na operasyon ng mga hunters ay ganito kadaming mga cobra ang nahuli nila sa lugar. Mahigit na tatlumpung piraso. At take note, hindi sila mga cobra rescuers. Sila ay mga cobra hunters. Mga magsasaka din na kapag walang trabaho sa bukid ay nanghuhuli talaga ng mga ahas para ibenta. Kaya itinatago natin ang kanilang pagkakakilanlan dahil yun ang kondisyon nila para makuhanan natin sila ng video. At yan ay halos dalawang taon na ang lumipas. At sa lumipas na panahon, ang mga tao sa lugar na yon ay patuloy pa rin nakakakita ng mga cobra sa paligid. At ilang beses pa daw dinalaw ang lugar ng iba't ibang grupo ng mga cobra hunters. Pero hindi pa rin naubos ang mga cobra. At yan ang dahilan kung bakit ang sagot ko sa mga nagsasabing lipulin, ubusin ang mga cobra, imposible. Hanggat may natitira pa tayong mga agricultural na lugar, hanggat may kagubatan pa, hanggat may mga kasukalan pa, mananatili sila na kasama natin.